Pasado alas otso ng gabi kahapon, March four, nabulabog ang mga residente sa Purok tres, Barangay Camp Allen, Baguio City sa putok umano ng baril. Ang mga residente nabahala at inireport ito sa Baguio City Police Office Station seven na agad nirespondehan ng mga pulis. Pero nang suriin ang inakalang tunog ng baril mula pala sa isang five star na paputok mula sa isang paupahang bahay.
Nag-dig out pa kami, isa lang yung pumutok at may na, na-recover kaming uh, halos apat, so lima lahat yung firecracker na nandun. Illegal kasi wala naman silang permit na magputok uh, ng ganon.
Napag-alamang lasing ang tatlong kalalakihang nagpaputok ayon sa B C P O. Dagdag pa ng mga pulis, ang paputok daw ay mga naitabi nila sa pagsalubong sa bagong taon noong Enero.
Yung mga involved doon, mga partidor pa pala sa mga market. So nagkaroon silang katuwaan na sabi daw nila, unaware sila na yun pala illegal yon.
Ang daming may istorbo eh. Uh, imagine kagabi, ang dami-daming pong pulis na, <laughs> na dumating. So, kasi nga ang alam po is uh, indiscriminate firing. Eh, nung pala is yung firecracker lang po. Firecracker lang pala. Kasi lasing po sila eh. Parang nag-trip kumbaga po.
Dinala sa tanggapan ng B C P O Station seven ng tatlo para kausapin ang mga ito. Dahil dito, posibleng maharap ang tatlo sa paglabag sa City Ordinance Number fifty-three, Series of two thousand nine o mas kilala bilang Firecracker Ban at Alarm and Scandal ng Article one fifty-five ng Revised Penal Code. Sinusubukan naman na ng barangay na ayusin at kausapin ang tatlong kalalakihan. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.